Sa buhay ay may palatandaan tayo. Ganon din sa pagyaman. Kaya kung nakikita mo ang signs na ito o meron ka na, ay malapit ka na ngang yumaman. Alam ko meron na sa inyong napanghihinaan ng loob. Pero okay lang yan. Ganyan talaga ang journey, lalo na kung sa proseso ka pa ng pagbabago. Basta, lagi mong pakatandaan na kung sa baba ka man ngayon ay darating ang araw na ikaw ay makakabangon. Kaya huwag na nating patagalin pa at mag-subscribe ka na para hindi mo ma-miss out ang ating uploads. At pakinggan mo ang number 7. 10 palatandaan na malapit ka ng yumaman. Una, hindi ka takot sa due date. Malapit ka na ngang yumaman kung may pera kang nakalaan para dito. Yung hindi ka na nai-stress tuwing due date o mas kilala sa tawag na due date. Kapag may pera ka kasi ay stress-free ka na, lalo na sa oras ng bayaran like tubig at kuryente. Halimbawa nito ay on time ka na magbayad or advance ka pa sa iyong due. Kung ganito ang ginagawa mo at hindi ka natakot kay due date at may pera ka para dito, ay talagang malapit ka ng yumaman. Pangalawa, malaki na ang savings mo. Kapag malaki na ang savings mo, ibig sabihin magaling ka talaga humawak ng pera. Pero sabi ko nga, hindi lang dyan natatapos at dapat marunong ka ding magpalago nito. Sign na ito ng iyong pagyaman kung ang iyong savings account ay malaki na. Hindi ka problemado sa pera kasi nga may malaking ipon ka para sa iyong future. Halimbawa nito ay may business ka or investment na nagbibigay sa iyo ng income upang makaipon ng malaki, plus may trabaho ka pa. Pero kung malayo ka pa sa sitwasyong ito, ituloy mo lang. As long as alam mo ang iyong goal, ay makakarating ka pa rin. Tandaan mo, bago man nag-successful ang iba, nagsimula din sila sa wala. Pangatlo, konti na lang ang kaibigan mo. Wait lang ha, explain ko muna ang ibig kong sabihin. Konti na lang ang magiging kaibigan mo dahil una, busy ka nang abutin ang pangarap mo. At yung totoo o real friends ang maiiwan sa'yo. Ang natirang kaibigan mo ay maaaring same goal kayo or naiintindihan niya ang sitwasyon mo. Wala silang judgment at andyan pa rin sila para sa'yo. Pangalawa, bakit magiging kunti na lang ang kaibigan mo ay dahil nga wala ka nang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Mas ginagawa mo na kung anong makaka-benefit at makakatulong sa iyong progress. Kaya, try not to feel bad kung lalayo na ang friends mo sa'yo. It means hindi magka-align ang goals nyo. Pang-apat, financial literate ka na. Ito talaga ang first step ng pagyaman. Ang kaalaman mo ang magdadala sa'yo upang yumaman. Dito alam mo na paano tumakbo ang pera, labanan ang inflation, at kung paano mag-build ng wealth. Isa itong susi para malaman mo ang mundo ng kaperahan. Kapag may alam kasi tayo, maiiwasan nating maloko. Mas mapapadali natin ang financial freedom at ma-minimize natin ang risk. Ang risk ay nandyan, lalo na kung bago pa sa'yo ang ginagawa mo. Pero kung financial literate ka, ay hindi ka na matatakot. Kasi nga, aware ka sa posibleng mangyari at napag-aralan mo ito. In short, may awareness ka. Panglima, busy na ang kalendaryo mo. Oops, huwag mong iliteral na kalendaryo talaga ha. Ang ibig kong sabihin, busy na ang schedule mo. Yung occupied na lahat ng iyong oras. Maaaring business meetings or business transactions. Wala ka ng time sa galaan at kung gagala ka man, ay for relaxation na lang. Kung busy ang schedule mo, meaning maraming papasok na pera sa'yo. Lalo na kung ang kamiting mo ay ang kasosyo or customers mo. Halimbawa, may gustong makipag-meet sa'yo at dahil nga busy ang schedule mo, ay kailangan nilang mag-set ng appointment or magsabi sa'yo in advance para mag-meet ang oras nyo. Kaya kung busy na ang schedule mo, meaning malapit ka ng yumaman, lalo na kung business related ito. Pang-anim, madaming source of income. Kung matagal ka ng subscriber ko, ay palagi ko itong sinasabi ang source of income. Mahalaga kasi na hindi lang iisa at mas maganda na madami para mabilis kang yumaman. Halimbawa, may iba't ibang income ka sa businesses mo, investment sa stock market, at trabaho. So, kung mahigit isa ang nagbibigay sa'yo ng source of income, ay talagang mapapadali mo ang iyong pagyaman. Dapat ay hindi lang tayo nakadepende sa isang income. Para kung tumigil man ang daloy ng pera sa isang income ay makasurvive pa tayo. Isa din ito na maiiwasan nating mangutang. Kaya mag-isip ka na ng extra income na kahit nagtatrabaho ka ay pasok sa schedule mo. Pwede ka magtinda ng lutong ulam sa katrabaho mo. Pwede din magbenta ka sa kanila ng items like sa Avon or personal collection. Or maaari din na mag-online selling ka every weekend. Maraming paraan kung gugustuhin mo lamang. Maging creative ka na pwedeng isingit kung ikaw ay nagtatrabaho. Kung madaming source of income, madami ding perang lalapit sa'yo. Pangpito, hindi ka na nagche-check ng presyo. Dahil marami ka ng pera, ay more on quality products na ang binibili mo. Kahit mahal ito, ay bibilhin mo pa rin kasi nga pangmatagalan ang iyong gusto. Kung noon, every bili mo ay conscious ka pa sa presyo, ngayon ay binibili mo na kahit mahal ito, as long as makapagbibigay ng long-term value. But, hindi ibig sabihin nun na bili ka ng bili ha. Of course, hindi ka din impulse buyer. Ang punto ko dito ay mas gusto mo ang quality Versus quantity. Malapit ka nang yumaman kung nasa ganito ka ng stage. Kasi kaya nang bayaran ng income mo ang value ng isang produkto. High value is equals to high price. Pangwalo, nasa trend ka na. Ibig sabihin, nakakapag-adjust ka sa kahit anong sitwasyon. Yung hindi ka nahihirapan makisabay sa uso. Nasa trend ka at hindi nahuhuli. In short, upgraded ka na rin gaya ng nakikita mo sa iyong paligid. Halimbawa ay kung may business ka ay nakakasabay na ito sa market. Merong online at physical store. May TikTok shop, Facebook Marketplace at iba pang digital platform. Kapag nasa trend ka kasi ay hindi ka matatabunan kasi nga upgraded ang system mo. Kahit mode of payment mo ay pwedeng cash or cashless na gaya ng GCash or card kasi nga nasa uso ka na din. Pangsyam, unti-unti mo nang natutupad ang pangarap mo. Malapit ka na ngang yumaman kung noon ay pangarap mo lamang at ngayon natutupad na. Ibig sabihin, andyan na ang pagyaman dahil naisakatuparan mo na ang iyong goals. Sign na ito, kaya claim mo na. Kung noong nag-uumpisa ka pa lang ay pangarap mo magkalupa, ngayon ay meron ka na. Pangarap mo lang magkamotor, ngayon may sasakyan ka na. Pangarap mo lang magka-extra income kahit isa, ngayon mahigit na isa. Kaya kung unti-unti mo nang natutupad ang iyong pangarap, ibig sabihin nun, malapit ka nang yumaman. Pangsampo, busy na ang bank accounts mo. Winner ka talaga kung halos minuto or oras ay panay tunog ang cellphone mo sa bank transactions. Nagpapakita lang ito na maraming pera ang pumapasok sa iyong bank accounts. Madaming text messages galing GCash at bank transactions ng iyong customers. Kaya isa itong palatandaan na malapit ka nang yumaman. Bago ko tapusin ito, kung may alam ka pa na hindi ko nabanggit ay i-comment mo na yan sa comment section. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.